Said God save the Philippines. Gaano na po kalala ang problema ng Pilipinas ever since na nagkaroon ng issue nagkaroon ng issue sa impeachment na ito? Parang ano po yung, ano po yung nakikita niyo problem sa Pilipinas ngayon at bakit nila inuna itong impeachment na ito?
Gaano kalala ang ah, Pilipinas, napag-iwanan na tayo ng panahon at ah, ng ating mga kapitbahay dito sa region at napag-iwanan na tayo ng mundo. Um, malala siya since na nagkaroon ako ng ah, ah, understanding. Um, kasi nineteen nineties, tapos ah, nineteen nineties magulo, well sa amin, magulo sa Mindanao. And then ah, ngayon nagbabadya ang gulo ah, sa Mindanao. So parang wala namang ah, nagbago. So malala, sobrang malala dahil ah, kung nakakausap mo yung mga tao na arawan yung kanilang sweldo, yung pera nila hindi na talaga sapat para sa pagkain, para sa kuryente, para sa bahay, para sa tubig, para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. At kung basehan natin yung pag-alis ng mga Pilipino sa sarili nilang bansa ay sobrang malala dahil sobrang dami ng ating mga kababayan ang pumupunta, nakikipagsapalaran sa ibang bansa dahil wala silang makita na pag-asa, wala silang makita na oportunidad dito sa ating bayan. Kaya mm, parang nakakaawa na tayo dito sa loob at nakakahiya yung estado natin kapag iniligay mo siya in a global stage na kung saan pinapanood tayo ng ibang mga lahi at ibang mga bansa.
And because of that, ma'am,
And because of that, tapos na tayo.